Hi guys, for today's video, ayan. Dahil 2025 at unang gala ko sa bagong taon, ayan. Syempre, nag-video ko kanina doon sa pinuntahan namin. Kaso, <laughs> yun na nga, nabura. <laughs> Nabura siya. Pero may mga features at may konting video ako na hindi naman nabura at may TikTok din ako doon. Makikita nyo yun guys. Napakaganda. Sa halagang 10 pesos, ayan, makakapag-relax ka na doon. Makakatambay ka, makakalanghap ka ng sariwang hangin, hindi puro pollution, ayan. And then, yun nga, nabura. <laughs> Nakakalungkot. Unang vlog ko sa 2025 yun at unang gala ko. Kaso, nabura. Yun lang, nakakalungkot.
Climbing that mountain, getting to the top. I taking my time, but I ain't gonna stop singing. Hey, yeah, hey.
Nga guys, dahil tapos na kaming magmuni-muni yan. Ayun, oh, sana all. <laughs> Ayun, tapos ng ano, mag-relax, ayan. Uuwi na kami, yan. Uwi na ako, bye-bye.
Oh, ay, EDK, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy.
Fazendo no Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão.
Ice cream good. Wow.
Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Rebola pro Brunão, bola, bola pro
At gumala na nga rin pala kami dito, dinalaw namin ang aking ninong. Ayan, magbe-birthday nga pala siya sa January 4. Ayan, January 4. Ang birthday ng aking ninong. Yan. Guys, dito ako minsan nagpupunta sa aking ninong kasi dito makaka-relax ka, makakapag-isip-isip ka. Ayan, bukod sa pagpunta ko doon sa sementeryo sa nanay ko, syempre, eto yung ninong ko. Ayan. Yan, kasi eto yung ninong ko na parang tatay ko na rin talaga siya. Kahit yung anak niya, ayan, parang totoong kapatid ko na rin sila. Ayan. Syempre, kaya love na love ko yan ninong ko. Hindi ko kinakalimutan yan kahit dead. Dead ball na yan, charot. Ayun, happy, happy New Year sa inyong lahat guys. And Happy New Year sa ninong ko, sa nanay ko, sa pamilya ko, yan, sa mga kaibigan ko. Happy, happy New Year sa inyong lahat. Ayan. Ingat kayo palagi. Bye-bye!